So, yun po mga kalingap si Chairman. Yan. At nadatnan po natin gumagawa po siya ng stick. Yan. Ay, Chairman, meron po pala kaming dala. Pagpasensya niyo po muna. Sa ngayon, yan na lang po muna ang nakayanan natin. At saka nagpapasalamat din po tayo kay Sir Jeff ng New Zealand. Siya po yung nagbigay ng bigas na yan para po sa inyo. Madali lang yan gumawa sa inyo. Pero pag sa akin, nung sinubukan ko kahapon, mahirap eh. Parang nag-ano lang po kayo ng ano, ng sitaw. <laughs> Eh, ang bilis eh. Ilang hayod lang. Okay na. Nakailang ganyan po kayo, Chairman, pagka ano, gumagawa? Nakakailan po kayo niyan?
Ina.
Ay.
Depende, sir.
Pa? Ah, depende. Sa ganyang kabilis po na pag ganyan nyo, mga ilan po kaya?
Sa ano, sir, sa one week, mga 300, 300. 300 Kabigkis, sir.
300 na. 300 na kabigkis po. Bali magkapatid po kayo, no?
Yung mama niya kasi, sir, tapos siya magkapatid. Bali yung mama nito, tapos siya magkapatid.
Ah, kaya pala magkahawig. Magkamukha.
Tita niya yan eh.
Ah, kaya pala magkamukha. Dito ba kayo, tayo?
Kaya
<laughs> Nahiya po si Ano?
Sige, sir.
Ang gamo yun. Madla uro eh.
<laughs> Ano, nahiya po siya?
Opo, nahiya po siya.
Ah, nahiya po pala si Chairman.
Huwag kang mahiya.
Huwag po kayo mahiya. Ako, wala po akong hiya. <laughs> Yan po. Talagang bihasa po talaga sila sa ganyang gawain. Gano'n na po kayo katagal gumagawa ng stick na ganyan?
Ay, matagal na, sir.
Ako, ulan na naman. Lagi umuulan po dito sa lugar nyo?
Hindi, sa nga rin eh. Yes po, sir, palaging umuulan.
Kasi kahapon, pagbaba ko, walang ulan sa baba. Di ba dito kahapon umulan? Pagdating ko sa baba, walang ulan. Din po dito sa lugar po ninyo. May natutulog din po dito sa labas. Maganda matulog po dito sa labas, presko.
Yung mga ano,
Sige, kita tayo teka man eh.
Hmm.
Yung bahay po doon, kaninong bahay po yun? Yun po. Ulan na. Yan po muna yung helmet ko, baka mabasa. May ilang taon na po yung gumagawa ng stick na ganyan?
Matagal na, sir.
Mga ilang taon na kaya?
How many years na, sir?
Talagang dekada na. Kumbaga, mga bata pa kayo.
Hindi na mabilang yung year, sir.
No, sa kumbaga parang sa kanununuhan pa. Ang paggawa na talaga ng may stick ang pangunahing pangkabuhayan dito.
Pati kami, pali mo.
Maganda rin po dito sa lugar po ninyo sa ito yung, kaninong langka po yan?
Tabang din eh, kaya si Kuya.
Langka yan ah.
Tabang bani.
Ang daming bunga oh.
No. Si Kuya.
<laughs>
Tabang tiyak.
Yan pa sila ate yan.
Pastora yan.
Sila Pastor. Ay, ito pa asawa ni, ano, ni Pastor kanina yung nakausap ko.
Oo.
Na kayo pala ang kanyang
Betul ya,
minamahal. <laughs> Yung nakausap po natin kanina si Pastor po. At ay siya pala yung kanyang may bahay. Yan. Bali, ikot-ikot po ulit tayo ngayon dito sa area po ninyo. At titignan po natin yung mapapabutan po natin kung saan po abutin yung dala po nating bigas. At ay ibubusa po natin dito. Sana mga kalingap sa ano, sa nais pa pong magpaabot po ng pagmamahal sa mga kapatid po natin na mga katutubo. Kaya welcome po na pwede po kayong magpadala para po sa kanila. Kasi kita nyo naman po yung kanilang kalagayan po dito na mahirap po talaga. At pipilitin pa rin po natin silang abutin kahit na ano. Kahit mahirap po yung daan. Okay lang po yan, carry po natin yan kahit ilang balintong pa tayo dyan. <laughs> Hindi tayo susuko. <laughs> Napaabutan lang po natin sila ng kahit kunting tulong at pagmamahal. Kasi po kahit na maliit po yung halaga na naibibigay po natin sa kanila, ay wala pong katumbas yan. Sa makita lang po natin ang ngiti sa kanilang mga labi ay napaka-priceless po nun. Walang katumbas po na halaga. Yan. Talagang sanay po sila ate, paunahan sila. <laughs> Grabe po yung ano po nila dito. Yung pangkabuhayan po talaga nila, talagang araw-araw po nilang gumagawa ng ganyan stick. Maliban po dyan, no, ano pa po ibang pangkabuhayan niyo maliban po sa paggawa ng stick?
Ang iba dito sa amin, mag-harvest sila ng saging sa kanilang farm.
Opo.
Oh, yun ang ibang kabuhayan namin dito.
Harvest ng mais.
At saka yung iba, magtanim sila ng kamuti, kamuti kahoy. At saka yung mga gulay.
Opo.
Pinabili nila doon sa market.
Kasi mula po rin.
O minsan, nagpunta dito yung bumibili ng mga produkto namin.
Opo. Kasi mula po kasi dito sa lugar po ninyo hanggang sa pinaka-sentro, napakalayo.
Oh, pero maraming salamat po sa inyo. Kahit nahirapan si Sir, pumunta dito sa amin, magtiis siya para makarating siya dito sa aming purok.
Okay po. Opo. <laughs> Oo nga po eh. Siya na nga kanina nag-drive ng motor ko eh kasi naawa na yata sa akin. <laughs> Sa ilang beses po nating tumba. Sabi nga niya, nag-offer din siya na siya maghahatid sa atin sa pagbaba. Yan, umuulan na. Lagi po umuulan po dito mga kalingap. Yan. Pero sa baba naman, hindi naman umuulan. Paano pa pala yung sapatos na yun, no? Tay, yung mga sapatos.
Ang mga sapatos daw, basa na sa ulan.
Mga sapatos.
Keluar antara Latina tu eh.
Diri mo dita nga.
Eh, ang gunot yung sticker.
Ang bahay pala ni Chairman ito, no? Ito pala bahay ni Chairman.
Yo ngap kam dari itu dini nga oh.
So tara mga kalingap, tignan po natin yung bahay po nila Chairman. Kasi nung araw po, nung nakailang balik na po ako dito, ang akala ko noon, ang chairman, yun ang kapitan. Ang chairman po pala, ang ibig po pala sabihin po nila dito, yun po yung pinaka-purok leader. Kasi dyan po sa atin sa parte po ng Luzon, ay ito po yung ano nila, Dapugan. Diyan po sa Luzon, pag sinabi po kasi nga chairman, siya po yung kapitan po natin. Kaya dito po hindi, bali siya po yung pinaka-purok leader. Yan. Yan po sila. Kung basa na yung sapatos. Kasi no, nung una po kasi ang alam ko sa chairman, yun po yung kapitan, hindi pala.
Hindi.
Oo.
Ang chairman, second to the barangay captain.
Yun pala, yun ang ano, siyang hawak po dito sa isang purok. Na, ano.
Pag may kaso, hindi tinanggap ng barangay, pag walang kasulatan ng galing dito kay chairman na i-endorse doon.
Kaya dadali po sa baba.
Mm. Yeah, wag mo no.
Sana po mga kalingap, makilala rin natin dito yung mismong kapitan.
Yes.
At susubukan po natin puntahan sa Barangay Hall itong mga susunod pong mga araw para personal din po natin makilala
Eh, stiker
Stiku dito baik kerahal suwe.
ang kapitan po nila dito sa Barangay San Jose.
Yun po.
Tu di ko, tata.
Taka tanukumi.
Si tatay po, bali siya po yung...
Yun ang pamangkin ng matanda doon kahapon, yung hindi na
Yung kasama ng matanda, sir.
Ah, siya pala yung nag-aalaga.
yung matanda hindi na makalakad.
Oo.
Yun ang pamangkin niya.
Yun pala.
Laging nagbantay sa kanya doon.
Sino nagpapaligo kay nanay po doon?
Ano ko, tata?
Kanyang anak.
Siya po mga kalingap po, hanggang dito lang po ang ating vlog sa araw na ito. At yun po, kagaya po ng sinasabi ko po mga kalingap, suportahan po natin ang ama ng kalingap si Val Santos Matubang, sila Kalingap Rab, Hatid na Vlog, siyempre ang inyong abang lingkod Kalingap Turak, at ang buong team Kalingap, suportahan po natin sila mga kalingap. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.